Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat.
Ha?
Welcome back again to my YouTube channel.
Gingana na ninyo?
So unang-una pala sa lahat ay nagpapasalamat muna ako sa ating Panginoon nga siyang nagbigay sa atin ng maraming mga biyayang natanggap.
Ano man? Ano man?
At sa akin ding mga tagasugid na supporters dito sa Facebook at YouTube ay nagpapasalamat ako sa inyo.
Ah, gani ra ninyo. Ito na ni.
Kung wala kayo, hindi mag-grow ang ating channel. So for today's video naman mga kabady, as you can see sa ating title, land preparation na tayo, no?
Ano, may tubig lang di mo dota sana.
So yan, may ituturo akong bagong kaalaman sa inyo. So hindi ito bago sa mga old na nga farmers, so mga expert na sa nagfa-farm, pero sa mga baguhan pa lang na nagsaka, especially sa palay, ay oh, ito yung dapat yung gawin bago kayo mag land preparation.
Di ni madaro ni de. Kabaw di madaro kabaw ni.
So ayan mga kabady, tingnan nyo.
Ha?
Anong na-observe nyo sa palayan mga kabady? So siguro nakita nyo na bago pa lang itong inanihan, mga 2 weeks pa ito mga kabady.
Lami kuan, sibit.
So ito yung palay natin na kalahating hektarya. Tawagin lang natin itong area 1, yung inabot ng 106
Adi ni mo tong kuan di ay. Ah, di ni po ni mo og ni ah, ni tubig.
kasako. O ayan. So ayan mga kabady, bago nyo i-rotivate turtle, tingnan nyo muna yung kanyang pilapil.
Eh.
Ano bang sa tawag dito? Pilapil? Siguro pilapil lang yung Tagalog nito. Yung ganyang ano, yung sa gilid bitaw. Unang-una ay dapat nyong i-check yung pilapil sa inyong palayan.
Palit ani mo yuta kung halin.
Kapag nasira ito kabady, ay ayusin nyo. Palakihin nyo, pataasin, para yung tubig mga kabady hindi madaling mawala sa inyong palayan.
Ha?
So ayan, yan ang ginagawa ko parati kapag pagkatapos ng anihin. Para kung sakali ay umulan, ayun, umulan ng malakas, makatubig yung ating, mapunduhan ng tubig yung ating palayan.
Humok po na ito na. Ha?
Once matubigan yun kabady, kapag makapal yung pilapil mo or mataas, yung mga damo, kita nyo, daming damo diyan na sa palayan, malalata yan mga kabady.
Ha?
Magiging fertilizer yan sa inyong palay pag tinaniman na.
Pag nalutaw na.
Yan, kung or pinaka the best na fertilizer na makukuha sa ating mga palay.
Kuan man gud tubigan ako ning sulod ba.
Oh, napaka-importante talaga mga kabady sa pagpa-farming na meron tayong konting kaalaman.
Ha? Di gyapon to.
So sa akin mga kabady, hindi naman ako eksperto dito sa larangan ng pagpapalay, pero sa aking na-observe, mas maganda yung dayami. Yung dayami ng previous crops bitaw na malata diyan sa palayan mo.
At over time, malublob yan ng tubig, malalata yan. Pag tinaniman yan ng bagong palay, ang tataba ng susunod. Kung pwede na siguro, hindi mo abunuhan, amo lang gamitin mo or foliar yung ginamit natin.
Aga to ka makaraw to ah.
Ang tataba na kasi yun, ang dadaming nagami dito mga kabady.
Sa ubos na tagdi siguro to.
Pag nalata yan, sinisigurado ako nga 100% na tataba talaga yung ano mo, palayan mo. Basta meron talagang tubig na nakaano. Malakihan mo lang yung pilapil. Yan na ang sekreto ng para hindi mawala yung madali yung tubig na sa palayan.
Di po ni di ra ka ni magubag.
So ayan mga kabady, no?
Agi ag traktor ra.
Dapat gastuhan nyo. Mag-invest kayo ng pera sa pag kung meron kayong tao, yan, dyan nyo sila i-focus una sa ano, pagpamilapil.
Gahi man to ni.
O, ayos-ayusin nyo, ayan. Hanggang sa nakita nyo na okay na yung pilapil, kapag nag ano na yung irrigation, nagpatubig na, ay dyan, gagawa kayo ng rotivate nyo, rotivate kung ano mang gamit nyo, turtle or tractor or wala kayo, kalabaw, pwede yan mga kabady.
Unsa man kadtong mga niaging adlaw le?
O, para mas malata yung damo at ano, para ma-convert ito into ano, so tawag nito, into organic fertilizer.
Ha? Suko.
So ayan, yan yung kaalaman ko mga kabady, no.
May pilapil may manambok ani del.
Ito rin mga kabady, isa pa, ito rin ang kagandahan nito sa malaki yung pilapil mga kabady.
<laughs>
Kapag nakatanim ka na, meron ka ng tanim, no? Makapundo ang meron ng tubig kasi hindi mawala yung tubig kasi mataas yung tubig eh, mataas. Hindi makaarte yung ang mga damo. Meron talagang damo diyan mga kabady kapag yung palayan mo walang tubig.
Mura.
Diyan tataas yung mga damo. Tatangkad yung mga damo hanggang maano ang palay, maapsan, malapasan yung palay. Kung kaya't yung tubig mga kabady, yan yung nag-regulate sa mga weeds, nag-control sa mga weeds. Kapag merong perming tubig, ay hindi yon makata yung mga damo hindi maka ano sa palay, makaperwisyo. So napaganda talaga mga kabady na ano itong pilapil. Itong pinakaunang gawin niyo sa bago kayo mag ano cultivate sa inyong lupa, bago niyo bungkalin. So ayan mga kabady, tumulong na ako sa pag ano no ng palay, kanang pilapil. So ayan, madali lang mga kabady, kumuha lang kayo ng mga nambunot yan, no. At pagkatapos diyan mga kabady, ayan ang ilagay ninyo.
Pwede rin gani mga kabady nga kalabawin nyo, agihan nyo ng sanga. Pero dyan mga kabady, punod kasi yan. Tambakan ng mga tubig. Kapag inararo nyo ng kalabaw, yung mga limpaw, hindi ma ano mang tawag nitong limpaw sa Tagalog. Basta yon, hindi applicable yung kalabaw dito kasi ano mga kabady, punod yung may permanenteng tubig. Mas maganda yung kalabaw mga kabady, yun sa mga ano, sa mga banika ang tawag dito sa amin, yung saka-saka bitaw, hagdan-hagdan ng palayan. Magandang ang gamitin yung kalabaw na doon, napakadali lang gawa ng pilapil. So ang importante lang dito mga kabady is yung pilapil. Ayan. So kailangan dito sa farming mga kabady ay sipag at tiyaga lang para makamit natin ang ating goal na ano, na mang-ani tayo ng marami. So as a millennial farmer, kasi nga 26 pa lang ako ay nagsasaka na ako dito kasi yung lupang ito ay kabilin ng aking ama. Kaya wala na sila ay ginamit ko, trabaho ko para naman sa ganun ay makaprovide tayo ng konti sa ating pamilya. Kasi nga ngayon mga kabady, sa mahal ng mga bilihin, taas ang presyo, especially dito sa ano, bigas, ay mapapamura ka talaga sa taas nito, no? Kaya advantage na meron tayong ako na meron rice field na pwede ako makatanim, hindi na ako bibili ng bigas sa palengke. Pangulam na lang. Pero pwede naman itong ibenta itong palay natin, eh, pambili ng isda o karne, pwede yon. Ayan, makaprovide lang tayo sa ating pamilya mga kabady. Okay lang yan mga kabady. Sipag lang tayo, tiwala lang tayo sa sarili, makaahon tayo sa kahirapan. So ito talaga yung pagsasaka ang pinakauna kong trabaho. Kasi nga wala tayong ano, wala tayong ano bang tawag nito, wala tayong ibang trabaho kundi ito lang. Ito lang yung kabilin ng aking mga aking ano bang tawag nito, aking mga parents. So ayan mga kabady, no? Sipag, sipag. Pagsibagan lang natin kung ano man yung mga trabaho sa ating buhay ay dapat din tayong magsumikap. Tayo ding mga farmers ay nagsusumikap tayo para mabuhay ang ating pamilya.
So ayan, oh, baguhan pa lang ako mga kabady, pasensya na. Siguro mga 2 years pa ako nagpa-farm. Nag-start ako noong 2021. Ayan, kinasal ako, nag-start ako nag-farm. So hindi pa talaga ako eksperto nito mga kabady, pero based on my experience, kasi nga meron naman akong experience pero konti pa lang, ay ito yung aking nakita na pinaka the best na gawin sa ating mga farmers. Sa ating namang mga millennials, so paano ng mga farmers dyan, yung mga bata pa ay pwede ninyo itong sundin yung mga tips ko para naman ay sa ganon ay maganda yung ani nyo. So hindi ko man sinasabi na tama ito or yung ito yung pinaka the best, pero sa tingin ko ito yung para sa akin yung pinaka the best, no? Kasi nasubukan ko na ito mga kabady eh. So ayan, kinontinue na namin mga kabady, no? So ang hirap, ang init. Nasa ano ka, nasa palayan ka, ang taas ng sikat ng araw. Napakainit dito mga kabady. Dapat kung nasa ganito kayong trabaho ay magdala kayo palagi ng tubig. Kasi nga uso ngayon ang heat stroke. Oh, ayan. So kinakailangan pa rin mga kabady, no, na alagaan atin ang ating pangatawan kasi nga ito yung ating puhunan. So mga kabady ko dyan na mga hilig sa saka, sa ricefarming ay ayun, paki-subscribe ha. Ayan, ito yung mga tips ko kung paano nyo ano yung pag-farming. So ayan mga kabady, mataas yan. Pero yan pa ang aming inuna, nandun pa sa ubos.
Unsa man hinungdan nga ang 29 ray abot ni dit.
So kinakailangan namin yang tapusin mga kabady para maganda yung ating sakahan.
28. Hilang hilang o sagbot.
So pagkatapos niyan mga kabady, kapag tumigas na yan, naarawan na yan ng maigi, yan, maganda yan.
Mura ka kung batang liyo tinamnan.
Mawere nyo, yung mower, yung pang grass cutter, ay napakaganda yan mga kabady.
Mura.
So dan, ang dami pang naming trabaho dito sa bukid ay i-update ko lang kayo sa mga activities namin dito.
Dito ubos magbanos to kay tumoy.
So ayan mga kabady, no. So nagpapasalamat muna ako sa bago magtapos ang video na to ay magpapasalamat muna ako sa aking mga tagasugid na mga taga-subaybay, sa aking mga subscribers sa YouTube, no. Ay nagtataasan na ang ating views. So salamat sa inyo mga kabady, ho. Wala akong masabi sa inyo ay walang iba na ipapasalamat ako sa inyong
Kaya kilid del taghas habog ng pilapil ng kilid.
tangkilik sa aking mga videos at sa akin ding mga followers sa Facebook.
Tudo kilid ito.
So salamat din sa inyo.
Ah, madaan tog di na ko anan.
Kayo ang aking mga inspirasyon sa paggawa ng mga content.
Ah.
So yan mga kabady ko. Okay, panoorin niyo itong video na to, mga videos ko na sa future videos ko para naman ay magka-ideya kayo kung paano magpalay. So mga kabady, tapusin na namin to. So ayan, see you in the next videos. So tapusin niyo lang ang video dyan mga kabady, para naman ay may ads ako. <laughs> So salamat sa inyo mga kabady. Bye bye, ingat.
Pwede man eh.
So i-continue lang natin ang video dito mga kabady, no.
Daan nga nila.
Labangan kago. Nagaan kutan lagi.
Ah.
Di rumi tuwa tong lagi. Di ko na tubig ano ba?
Gahi wad-an dire. Pilapil lang may tarungon ani. Palag sagbot ng pilapil.
Maka kita lagi pag taga Bohol na yung vlog. Hello. I-post na ba yan? Yung trabaho basak, hinlo.